Yung iba tagsubli sa pwede Dagupan niya.
Tapos nung namatay siya, binenta ni Tatay Luis kay Uncle.
Ah. Hindi ko ni manong mo.
Ah, okay.
Mabalik pa tayo sa Dagupan, ma.
After two weeks.
After two weeks.
Ha?
Bakit?
Ma.
Yes, yes.
Oh, yun. Bibili ako ng mga daing.
Dahil.
<coughs> Hindi, nagmay ko eh. Ah, awit ni Virgin yung mga mga daing.
Oo, yung daing na hindi ma hindi maalat.
Nagpinta sa ngalapgad.
Hmm.
Yeso ala jay.
Yung dala ng papa mo ng mga kuwan, ang ganda. Yung mga dala niyang mga tuyo, saka yung mga...
Oo.
Oo, ang ganda sa... Kaya tinatanong ko, ganda.
Sa sa Urdaneta ko binili.
Binili.
Oo, pero galing din yung iba dun sa ano. Yung iba galing sa dito din sa Dagupan, galing sa
Asol.
Ang,
oo, sa Bata, yung iba sa
Alaminos.
ang ganda yung ano, yung...
Bataan. Ano yung alin yung nagustuhan mo doon, Uncle?
Hindi,
Ako bumili.
hindi lahat yun, maganda. Yung nakapak na ano.
Oo.
Ang ganda.
Delikado.
Sa ano yun? Sa Urdaneta sa tabi ng simbahan.
Simbahan?
Oo.
Okay.
Yung mga nagbebenta doon na.
Oh, ang ganda.
O sige, punta tayo dun.
Hindi maalat.
Hmm.
Mm.
Hindi ganong maalat. Ang ganda. Kaya nung uh, da, ko kan linuto ko kagad ng ano eh.
Sinimdin nga eh. Reklamo, nagbasimot ka. <laughs>
<laughs> Ewan ko, sana
Hmm.
Hindi.
pala dinala, kasi walang masyadong dinala si Papa pabalik, sana pala dinamihan namin.
Hindi, ganito kasi yon. Niluto yung kinanti really niya, niluto yung mga yon kasi ano, tapos i kasi hindi siya makapunta doon kasi maanak siya doon sa uh, party.
Oo. Oo. Oo.
Di kukunti na kasi yun ang unang kinain ng mga tao.
Ay.
So bali ilang piraso lang yung nadala ko sa kanya.
<laughs> Nadala.
Sabi, bakit ang liit-liit naman ito, sarap-sarap. <laughs>
Pero di La Union, nagiging lalako di ba?
Oo, gustong gusto na na. Gustong gusto na ni Dindin eh, sa kasi Heads.
Nagalit nga siya, ba't ito, alam mo lahat, alam lahat ng tao yun ang inunang kinain eh. <laughs>
<laughs> Doon lang yun, doon lang yun sa tabi ng simbahan.
Kaya yun,
Pinakyaw ko na nga yung isang ano nun eh.
Oo.
Yung isang ano nila doon.
Yan, sige.
Oo.
sa tabi ng timbahan, sa, sa, sa loob mismo.
Hindi, ijay ko ayan ti bungad ng kal ngay nagado iti ko ah. Nagado iti garita di jay sang sangunan no agpak agpakas di ka pa yung basit ijay ayan ti ko ah.
Amom din niya.
O, di simbahan.
Simbahan ng Urdaneta yung katedral doon. Doon sa labas niya.